Yes, sir. Nasa bansang Hong Kong na ang delegasyon ng Gilas Pilipinas para sa pagsisimula ng kanilang kampanya sa unang window ng FIBA Asia Cup Qualifiers 2025. Makakaharap ng ating national basketball team ang host na Hong Kong na pang 119 rank sa pinakalatest na FIBA World Ranking, malayong malayo sa Pilipinas na pang 38 sa buong mundo. Bagamat underman ang ating 12-man lineup dahil hindi pa makakalaro si June Mar Fajardo at AJ Edu na pinalitan muna ni Japeth Aguilar dahil kasalukuyan pang nagre-recover pa sa kanilang mga injury. Llamado ang Gilas Pilipinas sa tapatan na to. Hindi natin ina-underestimate ang Hong Kong, pero kung sisilipin natin ang kanilang lineup, bukod sa maliliit, kung experience ang ating pag-uusapan, lamang na lamang ang Pilipinas dahil majority na nasa roster natin ay naglaro sa nakaraang FIBA World Cup and the rest part ng gold medal team sa nakaraang Asian Games. Pangungunahan syempre ni Justin Brownlee ang Gilas Pilipinas na nagbabalik bilang ating naturalized player. Andyan din si Kai Sotto na ayon sa kanyang tatay na si Ervin Sotto ay 100% healthy na at inaasahang magkakaroon ng monster game laban sa Hong Kong. Tanging ang 6'8" na si Duncan Reid na naglaro para sa Bay Area Dragons sa PBA ang nag-iisang big man ng Hong Kong na pwedeng pumigil sa 7'3" na si Kai na ang balita natin ay may dalawang NBA teams pa rin ang interesado sa kanya at tuloy-tuloy ang pag-monitor at pakipag-communicate sa kampo nila Kai, at may isa pang developmental team na interesadong muling kunin si Kai Sotto. Aminado ang tatay ni Kai Sotto na kailangan pa talagang magpalakas ni Kai para sa kanyang pangarap na NBA. At ang paglalaro niya sa ating national team ay isa sa mga opportunity para magkaroon muli ng interes ang mga scout. Ang Hong Kong at Gilas Pilipinas ay nasa Group B kasama ang Chinese Taipei na makakalaban ng ating national team sa ating teritoryo sa February 25 at New Zealand na makakalaban ng Gilas sa second window sa November. Mapapanood ng live ang labanan ng Gilas Pilipinas at Hong Kong sa Courtside 1891, Pilipinas Live at One Sports alas 8 bukas ng gabi.